Sa ibang balita, hinanap po ng GMA News ang ilang dummy umano ni Vice President Binay sa ilang condo unit sa Makati na pinangalanan kahapon sa pagdinig ng Senado ni dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado. Ang ilan sa kanila, matagal na palang pumanaw at nakatutok si Pia Arcangel, exclusive.
Isang Benjamin D. Zapanta ang itinuturo ni dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado na dummy umano ni Vice President Jejomar Binay. Sa hearing ng Senate Blue Ribbon Subcommittee kahapon, sinabi ni Mercado na nakapangalan kay Zapanta ang isang unit ng Perla Compañia de Seguros Mansion. Natunton namin ang address ng BD Zapanta sa Taytay, Rizal. Base sa dokumento mula sa Securities and Exchange Commission, nakilala namin ang isa sa mga anak ni Zapanta. Hiniling niyang huwag ipakita ang kanyang mukha at huwag banggitin ang tunay na pangalan.
Hindi, yung sa Makati po hindi na. Pero yung dito po sa Rizal, dito na lang.
Tubong Taytay Rizal daw ang kanilang pamilya at wala umanong kahit anong lupain sa Makati. 1997 ang pumanaw ang kanyang ama.
Tapos po
Ni minsan, di raw nito binanggit na meron siyang kondo sa Makati.
tinawagan ho namin yung condominium. Wala po kasi akong alam na merong condominium yung father ko. Dahil wala, kahit ho apartment o ano, wala po kaming gano'n na unit.
Ipinakita ni Mercado sa Senado kahapon ang Condominium Certificate of Title na nakapangalan kay Zapanta. Ayon sa anak ni Zapanta, wala silang hawak na ganitong titulo. Pero natatandaan daw ng anak niya na nakatanggap sila noon ng bill mula sa isang kondo sa Makati ilang buwan matapos pumanaw ang kanyang ama.
Nung pangalawang dating ng bill, kasi malaki na po yung monthly dues niya, nag-worry na ho kami. Tinawagan ho namin yung condominium na sinabi namin na hindi sa amin yon. Binalik po namin yung bill. O, after that po, wala na ho dumating sa amin.
Binalewala nila noon ang pagpapadala sa kanila ng bill, kaya laking gulat nila nang mabanggit kahapon ang pangalan ng kanilang ama.
Magkaibigan po ba ang father niyo tsaka si Vice President?
Ang natatandaan ko lang po kasi kumukuha lang po siya ng project doon nung time ng father ko, school building. Yun po natatandaan ko.
So usually government talaga, government projects.
Opo, oo. Naabutan pa po niya si Mayor Yabut.
Sa mga nakuhang papeles ng GMA News Research mula sa Securities and Exchange Commission at Makati City website, lumalabas mula 1990 hanggang 1998 noong mayor pa si Vice President Binay o ang asawa niyang si Elenita, ang BD Zapanta Construction ay nakakuha ng hindi bababa sa 10 kontrata sa Makati para sa pagpapaayos ng iba't ibang infrastruktura sa syudad. Kabilang din sa mga pinangalanan ni Mercado na umano'y dummy ni Vice President Binay ang mag-asawang Santos at Aurora Panlilio. Sa kanila raw nakapangalan ang dalawa sa anim na condo unit, ang Prince Plaza 2 Condotel at Avenue Tower. Itinanggi na kahapon ng pamunuan ng Prince Plaza 2 Condotel at ng security ng Avenue Tower na may ganoong residente sa kanilang building.
Nagtungo kami sa registered address ng kumpanyang Freeport Shipyard and Engineering Corporation na pag-aari ng mga Panlilio. Natunto namin ang isang bahay kung saan nakatira daw ang anak ni Panlilio. Pero wala siya nung mga sandaling yon. Tanging kasambahay at driver ang aming nakausap. Ayon sa kanila, matagal nang pumanaw ang mag-asawang Panlilio. Sa mga dokumentong nakuha ng GMA News Research, lumabas na mula 1997 hanggang 2003, hindi bababa sa 491 million pesos ang halaga ng kontratang nakuha ng Freeport sa lungsod, kabilang na ang Makati Pabahay. Sinubukan rin ng GMA News na hanapin si Celso Santiago na tiyuhin umano ni Dr. Elenita Binay. Sabi ni Mercado, nakapangalan sa kanya ang isang condo unit sa Le Triomphe at isang unit sa Berjaya Hotel na dati Makati Sunrise. Tatlong Celso Santiago ang aming nahanap sa telephone directory. Hindi na makontak ng isa habang pumanaw ng isa pa at itinanggi ng isa pa na siya ang tinutukoy ni Mercado. Nakausap naman ng GMA News si Ariel Olivar. Siya ang nakalagay na may-ari ng unit sa The Peak Condominium. Giit niya, ginamit lang ang kanyang pangalan para maitago na si Binay ang tunay na nagmamay-ari ng kondo.
Nung panahon na magkasama pa si Vice President Binay at si Vice Mayor Mercado, siguro pumili sila ng isang tao na pwedeng pagpangalanan yung nung unit. So, ako isinuggest ni Vice Mayor.
Pia Arcangel, nakatutok, 24 Oras.